Murag ayos kitag ayos kitag plastar dara ba? Sa di tirada dara Tina. Murag okay kay ang plastar ba oh? Murag gikan makag-hangover Tina. Murag okay kay imong plastar dara ba oh? Napakay pa anggil-anggil dara oh. Ana di tirada laghang laag mo sa mga amiga no. Katong mga amiga ni mga chay-chayan no.
Hmm.
Gay, murag grabe man. Unsa din yung tan-aw din nga banda? Banda na. Ah, mao na siya si Kuan, mao na si Miss Rachel. Ah, wala, wala naman.
Suro Jayeng
Tina.
Wala.
Bercermin paling suci.
Okay, okay kay blaster.
Astig kayo.
Eh, tanaw mo guna asa di mo ana di.
Piala Pertanian sebuah kejayaan manusia yang bisa menembuskan
Kamo bago-bag-o pa man gud mo sa kalibutan gud. Ako dugay na ko. Ako gud ba?
Dugay na naglimpos na, na naglimpos na.
kesombongan sifat kesopan
<laughs> Kamo bag-o pa man mo ni kalibutan.
akan tetapi kita.
Kami mga chay-chayan ning ani among posisyon no.